So, andito tayo ngayon sa puno ng Gmelina. Ito po yung tinanim ko noon 2020. Tingnan nyo mga brad, oh. Taas na. Okay. So, ano ba ngayon? 5 years na po ito. 5 years na siya. Then siguro mga 3 years pa para palakihin. Malaki na po ito. Ilang feet po yan. Yung pandemic ko po na itanim to. Ngayon, ito yung may mga nabuhay din pa. So, ngayon, kukuha ulit tayo ng puno, ay ng bunga, mga brad. Dahil maganda po yan na pang tabla, itong Gmelina o paper tree. Ito yung mga buto mga brad, oh. Ito nyo to. Yan, mamulot tayo. Kung may mabuhay tayong, kasi tatanim ko to sa lupa ng mother ko para after ilang years meron tayong harvest. Okay. Think paggawa tayo ng bahay o ano pa man. Kailangan lang po inaalagaan yung Gmelina. Ito, libre lang to mga brad. Ang Gmelina kasi ang pinakamabilis na punong lumaki na pang tabla. Ito. Yan. Mulot tayo kasi sa maganda ng planuhin natin. Kung may mabuhay tayong 100 puno, yung may malawak ang lupain, pwede ka daw kumita ng milyon. Yun ang sabi nila. Well, itatry natin. Ang year ngayon is 2025. Okay. So, ang estimate natin dyan, 10 years. After 10 years. Medyo matagal kasi ang puno eh. Yan. Mulot tayo. Meron din pong mga mahogany tayong pwedeng itanim. Yan mga brad.
O, di ba? Okay, so ito yung napulot natin mga brad. Oh. Medyo marami na rin to. Sinusobrahan ko kasi hindi lahat po mabubuhay nito mga brad. Then yung makukuhang bag, seedling bag. Ayan na, lagay muna natin dyan mga brad. Then ito yung ibang puno ng Gmelina. Ito. Yung iba hindi tuwid. So kailangan pala inaalala yan to mga brad. Ang makukuha lang dito ay no, yan. Tapos yun lang, punta natin. Sabay-sabay kong tinanim tong mga to, pero hindi sila nabuha na ano, nag sabay-sabay na lumaki rin. Ito magandang ano to. So kailangan tinitrim to mga brad. Tinitrim sa gilid para straight. Diyan. Yun ang napanood ko. Ito yung tabi niya na, tabi ng babuyan. Dito ilan lang nabuhay, parang 1, 2, 3, 4. So check natin dito sa kapitbahay namin. Yan po yung ibang Gmelina. Ito. Ito ay parang ang anong distance niya lang is 1 meter. 1 meter, wala pang 1 meter and a half. Kaya siguro maliliit to. Oh. Diba? Ito yun, napakita ko rin nung pandemic. Maliliit yung ano niya, puno niya. Ito straight to. Ito straight din to. So kailangan talaga straight yung puno, straight na straight. Baka better mga 90% straight siya. Diba? Mas maganda. Ayan siya. Oh. Meron din dito sa uncle ko sa kabila. Ito talaga marami. Puno ng Gmelina. Ayan mga brad, oh.
Eto siya ta. Yan, puno. Nakikita nyo yung bandang doon. Zoom natin yan. Puno din ng Gmelina yan. Ayun, ang dami dyan, oh. So mas malalaki, mas marami yan, siguro mga 100 plus din mga yan. Yan ang kagandahan pag may tanim kang Gmelina mga brad o paper tree, tsaka mahogany. Kasi mas mabilis lang lumaki. Yan oh. Yan dito. Paikot yan mga brad hanggang dun. Ito yung sa uncle ko. Sa ano nila. Tanim din nila. Kunin niya ng 10K isa. Diba? Pero estimate na natin mga 5K. Pwede ka makakita, kumita ng milyon yan. Basta magandang presyo. Para ka nang nag-iipon. Ayan, oh. So hindi mo naman kailangan masyadong, ang maintenance niyan mga 1 to 2 years old. Yun ang sabi nila. Pag 1 to 2 years old, ma-maintenance na yan. Ayan, oh. Kailangan mo i-trim-trim yan, alagaan mabuti para mabuhay. Huwag lang mabagyo, yun ang problema din, yung mabagyo. Kainin ng kambing. Ito, mga kambing dito gala. Huwag sanang kainin. So yun lang mga brad, kailangan na nating i-end to. So itatanim natin yung ating pinulot na Gmelina.